Kamusta sa lahat? Okay ka lang ba? Umaasa akong okay ang kalagayan mo. Ako na naman si Kevin. Ayan na, makikita nyo na ako. Marami ang nakapanood ng ilan sa video at nasabi, ah, pero hindi namin nakikita ang mukha mo. Kaya nito, muli kang makakakita ng mukha ko at mag-uusap tayo ng ilan pang detalye tungkol sa produkto. Kaya, meron tayong mga produkto na, sa tingin ko, kapansin-pansin, nasubukan ko na at ginagamit ko araw-araw. Kaya ngayon, sa hanay na ito na ating hinahanap ngayon sa Europa, magkakaroon ka ng Lampored. Ang Lampored ay para sa mas maraming enerhiya. Batay ito sa bitamina B. Makakakuha ka rin ng Crave na tumutulong sa pagbaba ng timbang. Sa kabilang banda, hindi ito isang agad na solusyon. Kung hindi mo ginagawa ang kinakailangan para magbawas ng timbang, hindi ka makakabawas ng timbang. Ano ang mga kinakailangan na gawin? Una sa lahat, subukang kumain ng balanse para dito. Dahil kung kakain ka ng higit sa nakakapagsunog ka, hindi ka makakabawas ng timbang. Walang magic solution, pero makakatulong ito sa iyo. Yan ang kinukuha ko ngayon dahil December at holiday season. Bigla, kailangan mong mawalan ng kaunting timbang. Alagaan mo ang sarili mo. Ipapakita ko kung paano ito gumagana. Nanginginig kami at mag-spray ng walo sa ilalim ng dila, tulad nito. Ganun na nga. Depende sa metabolism mo, makakaroon ka ng effects. Isang tube, tumatagal ng thirty araw. Rate ng eight sprays isang araw. Sa Pransya, lagi kang makakaranas ng dreaming, tutulong para sa mas magandang tulog. Lilipat kami sa iba na available sa U S lamang ngayon dahil Amerikano ang kumpanya. Gusto ng kumpanya na gawin ng maayos ang mga bagay at ginagawa nila ito ng tama. Sa ngayon, may mga produkto na hindi pa avail sa Europe, may rules na dapat sundin.
Hindi ito mga gamot. Ito ay dietary supplements. So, sa France, mayroong Dreaming Plus. Hindi ko alam kung nakikita mo. At sa U S, magkakaroon tayo ng Dreaming. Ayan na nga. So, after na, isa pang component sa U S level. Pagkatapos, magkakaroon tayo ng vision para sa mga taong palaging sa harap ng computer. So, iyon ay maaaring kawili-wili para sa mga nagnanais na maging bata palagi, may forever young na nagpapabata. Para sa metabolism, meron tayong Bifid. So, yun na para sa sprays natin. Sa susunod, gagawa ako ng maliit na video tungkol sa benepisyo ng aming ibang produkto sa likido buhay na inumin. Kung nais mo ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga spray na aming ibinahagi, huwag mag-alinlangan na lumapit sa taong nagbahagi sa iyo ng video na ito at sasagot kami sa iyong mga katanungan o ibibahagi sa iyo ang impormasyong gusto mo. Nagpapakabuti ako ng iyong hapon. Kung hapon ito sa iyo o magandang gabi, depende sa kung nasaan ka. Hanggang sa muli.